Hey! Ay, thank you Lord. Tapos din magkubrada mga lods. Ayan mga idol. Wow, grabe. Sumobra yung angat ng isda mga idol. <laughs> Ayan pa mga idol. Grabe ang ating tulingan mga lods. Yo, arya, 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 arya. Mga karumblon, arya na. Doon na yung kulay pula na puya natin sa dulo. So ayun mga idol, andito na naman tayo sa napakalawak na karagatan at siyempre napakadilim na kalawakan mga karumblon. Ito yung pangatlong laot namin na para sa pantangigi na isda. Ang gamit naming lambat ay puro na palutaw. So pantangigi na yan. Ay, time check tayo mga idol. Time check tayo mga idol. Alas 8 ng gabi, sarado. Ang ating kabady ngayon mga idol. Ayan, si Paring Boy Boy na taga Lamitaw, Iloilo. So medyo maalon pa mga idol. Yan ang dagat. Medyo maalon pa. Ang alon ay nasa 1.5 meters ang laki ng alon. Pero hopefully mga idol, sana ay mamaya mga alas 12 ay medyo humina-hina yung alon dahil wala nang hangin mamayang alas 12 ng gabi. So sana ay medyo kumalma na siya. So ayun nga pala mga idol, sa mga nagko-comment kung mabilis lang ba daw mag-apply para dito sa fisherman dito sa Taiwan. So depende po yan mga idol kung may slot agad dito sa Taiwan sa employer, kung kayo ay mabigyan agad ng working visa mga idol, yan yun. Dahil sa panahon ko noon mga idol ay siyempre matagal ako bago nakaalis dahil wala akong backer, tsaka siyempre baguhan, wala pa masyadong alam mga idol, kaya medyo matagal. At sa lahat nga pala mga idol, sa mapa-fisherman ka man o kaya factory worker, lalo kung baguhan ka, so kailangan malawak yung ating tiyaga at saka pag-unawa mga idol, dahil Lalong-lalo na kung hindi mo alam magsalita ng Taiwanese at saka magbilang. So mahirap, yan ang isa sa mahirap dyan mga idol. Kaya siyempre kailangan natin ng tiyaga at pag-unawa sa ating mga employer. So sana ay sa mga baguhan nag-a-apply, sana ay mabait yung inyong magiging kapitan at siyempre mabait din yung inyong magiging amo kung ikaw ay factory worker na nag-a-apply. Mali, kasama po yan mga idol. At siyempre ang mga palpak na nagagawa natin, so kasama po yan sa ating trabaho dito sa Taiwan. Kaya kailangan marunong tayong umunawa at saka umintindi mga idol. Kung may mali tayo, so siyempre natural <clears throat> medyo mapapagalitan tayo ng ating amo. Yon mga idol, kalahati na yung lambat natin. So medyo malapit na yung matapos i-area. Dahil mabilis yung pag-area namin mga idol. Mabilis yung takbo ng lansa kaya mabilis ang pag-area. Siguro ang kubrada niyan mga idol ay alas 10 na ng gabi. So sana ay medyo kalmada na dahil ngayon na nag-area kami ay talagang maalon pa talaga. Dahil medyo malakas pa yung hangin. Ihulog ko yung plus naming buya. Yan ang ating radyo boy mga idol. Yun, andun na yung buya mga idol. So sana ay swertihin tayo ngayong gabi. Pahinga muna mga idol ng 2 oras.
A few moments later.
Alas 10 na ng gabi mga idol. So kubrada na kami. Yan si Boy Lamentaw, bising busy. Tangigi na naman mga idol, tangigi. Boards. Nakaangat pa lang ng lambat mga idol, pero nagsunod na yung isda. Yan, dami. Yung maliliit lang. Tinatapon lang yung maliliit mga idol. Yan o, medyo maliliit. Sayang. Pili lang yung malalaki. Lumabas na yung mga tangigi mga idol. Tangigi na lapad, saka yung tangigi na bilog. Ayan mga idol, ang dalawang klase ng tangigi, bilog saka lapad.
Yes sir, ang tangigi mga sir. Tangiging lapad mga idol. Mapas na yung mga tangigi dahil sa winter na.
白北啊，白北啊，
Yes sir, ang tangigi.
外面比较，
Ang tangigi natin mga idol.
外面比较
Kakaangat pa lang ng lambat. Ayan ang tangigi. Ito pang tangiging lapad.
那外面比较咋啦？
Yan mga idol, gaputi-puti lang sa lambat. Time check tayo mga idol, alas 10:30 na ng gabi. Oh, malaki na ang tangigi. Jackpot na naman sa tangigi mga idol.
哦，哦，这个，
Ayan. Ang espada ni Magellan mga idol.
哎，啊那个鸡仔咧？
Ang espada ni Magellan mga idol, lumabas na. Espada ni Magellan na napakahaba, saka napakalapad.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I Are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. 'Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.
Ayan na mga idol, nagtumpok ng isda. Puno ng cooler. Puno ng cooler. Puno na rin yung tub. Puno na oh.
Wala nang lagay.
No, 你后面。
Dala ko rito pre, yelo. Eh, padala ko sa yelo.
Ha? Puno na ang cooler mga idol, lahat ng tangigi. Tangigi, tulingan. Yan mga idol, ang ating tulingan. 2 kilo isa.
Wah, pre. Kini na.
Ay, bawasan nga sir. Lagay mo ilo. Sarado. Nagkalat ng isda mga idol sa sahig. Ahoy! Ah. Ay, thank you Lord. Tapos din magkubrada mga lods. Yun, ayan mga idol. Grabe. Ay, sa wakas mga idol, pauwi na kami. Ayan mga idol. Wow, grabe. Woo. Sumobra yung angat ng isda mga idol. <laughs> Sumobra yung angat ng isda mga lods. Grabe na ito mga idol. Pangatlong laot sa season ng pantangigi mga karumblon. Ayan pa mga idol. Grabe ang ating tulingan mga lods. 2 kilo, isang piraso. May pang barbecue na naman tayo mga karumblon. Ayan pa, may malaking isda pa tayo.
Yan mga karumlon, grabe oh. Nagkalat ang isda sa puwitan ng lansa. Grabe talaga mga karumlon. Tapos yung tangigi natin, grabe yung tangigi mga idol. Ang dami ng tangigi. Yan yung lambat namin mga idol. Nakapulupot na sa roller.
啊咧咧，啊桶呢？
Yung mga pibaga lang pre. Yung wag yung bilugon.
Lapad.
Lalapad lang.
我讲破空。
Hindi na yung kanina yung ano, pre, yung ano, yung pinag, yung ano.
Puro tangigi na lapad sa kabilog yung huli mga idol. Grabe, ang dami. Yung mga idol oh. Hindi lang masyadong malalaki pero grabe. Sapul ang biyaya talaga mga idol. Jackpot na naman si Haring Solomon. Jackpot na naman si Commander Kulapo mga idol. <clears throat> Grabe.
Dire na pre, dire.
Sira.
放这个较赢，较赢你就有啥物？
Oh, galaw, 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 galaw. Kay lalaot pa tayo sa troll.
袂要紧啊，彼桶啊，彼桶嘛落彰化，啊你彼桶大桶的落台中，袂要紧啊。
Yeah. Oh. Yo, teka.
回到小死，回到小死，这个大包啊！
Grabe, ang dami. Puno na naman yung ano dyan mamaya mga idol. Yung malaki na cooler na yan, yung tub.
我著一尾尔。
Oh.
Ay, ba sila dia sampai.
Wow.
我老师就共你讲码头这无，这种真正你讲无老一尾。
Yeah. 慢慢行。
Meron pa pala dito mga idol oh. Yan.
欸，啊你昨昏有做？人你佮阿伟啊？
Grabe, basta season talaga ng tangigi mga idol. Puro ganito yung pahuli. Puro tangigi.
Ah, oh,
Yan oh.
ah, ang来这里的。
Ah. Hindi lang masyadong malalaki mga idol, pero kung ganito yung huli mo palagi,
啊，阿伟是100 卡位是内底。啊，三这讲我就毋知嘛。
sabihin mo siguro mga idol, umaapaw ang biyaya talaga. Kahit hindi masyadong malaki pero sobrang dami naman.
Dami talaga mga idol. Yan oh. Oh. Yan pa, wala nang laman. Ito, pilian pa. Tapos ito pa mga idol. Yan. Grabe oh. Yan, ito ang maganda mga idol. Kung puro ganito kalalaki. Yan. Mga ano, isa, dalawang dangkal kalahati. Yan. Napakaganda. Tapos meron pa doon mga idol sa maliit na cooler. Yan. Puro pa rin tangigi ito mga idol. Oh. Yan. Ayan mga idol, ang ating tangigi. Puro tangigi yan mga idol na bilog. Tapos mayroon pa dito mga lods. Ayan, puro tangigi.
Hika.
Grabe to mga idol. Umaapaw yung biyaya mga idol. Oh, yan. Puro tangigi mga idol. Ayan ang isda natin na huli. Ayan pa.
Damo palawan.
May balo pa, may tulingan. So pili lang mga idol. So ayun mga idol, karating lang namin ng pier. Alas 5 sarado na ng umaga. So ayun mga idol, at siyempre kung nagustuhan nyo yung video na ito ay don't forget to like, share, comment, and subscribe sa ating mumunting channel mga karumlon. So ayun mga idol, puyat na puyat pang inyong lingkod. So ngayon ay kakarating lang namin, tapos lalaot pa daw kami sa troll. Babalik ulit kami. So walang tulugan to mga idol.
Wala laot mamaya hapon, o gabi.
So ayun mga idol, hanggang dito na lang ang video ito. At siyempre, huwag nyo rin kalimutang pindutin yung ating notification bell dyan para lagi kayong updated sa every time na may bagong upload na video si Boy Romblon. So ayun mga idol, saludo sa inyo mga idol.
随时。